Hello guys, for today's video guys. Ayan, magwalis tayo kahit may sugat tayo, no. Hmm. Magwalis ka, grabe ang ang dumi. Grabe, ang aga-aga pa oh. Pero okay na, kayanin ko ang lahat para lang hindi madumi yung aking bahay. Ay, wala kasing maglilinis. Kaya ako na lang. Hmm? Grabe ng alikabok guys oh. Hmm, kita. Alikabok. So, ayun. Magwalis ta. Maaga pa lang, no? Kala mo nag-araro. Pawisan ako ng tudo-tudo. Ito nga pala guys, para mas madali, gamitin natin ang walis tingting. Huwag tayong gumamit ng walis tambo dahil hindi makuha ang mga matitigas na mga wawalisin mo. Yun lang po ang aking tip sa inyo, no? Kasi pag isang ganun mo lang, matanggal kahit yung mga hindi kaya sa walis tambo. So, walis tingting ang kailangan para mas madali magwalis. Ayun. Sana kung nakakuha kayo ng tip sa aking video na ito, share, like, comment down below in my video. Thank you! Oh. May sugat pa yan, pero hindi tayo magpapatalo dyan. Sugat lang yan, pamamaga lang yan. Kaya mo pa naman magtatrabaho. Hi.
Yes, tapos na. I'm here. O, di ba guys? Nasa kalahati na tayo ng bahay. So, ayan, bilisan. Pabilisan lang kasi. Pabilisan lang kasi ang ganito paraan. Kasi isang isang ganun mo lang, madali lang siyang ma matapon sa malayo. Nakatingin si Papa sa akin.